Uh, Inter Barangay ngayon ang umpisa.
Followed by Barangay Tumanobo, Maranlig, Banglayin, Tambunan and Sabong, Marlanga, Kagpoy Puktoy, Palawan.
Tayo po tayo, ma'am. Ay magkako tayo mag parada pala. Parada po ngayon, maaga. Maaga po simula. Ay po tayo sa parada ng ating mga uh, Drum and Lyres ayan, sa interbarangay po natin. Kasama ang mga players ng iba't ibang barangay. Labing dalawa po yan. Panoorin po natin. Parang parang baliktad. Pala sa kanila. Ayan na.
Bulet, mamaya ka na!
Ayan na si Bullet. Smile. Ano na laki ng mga taga Sibuyao, oh. Ito mga kabok, kap viewers. Kaka, Charon, kaka.
Abilitan gamot.
Huwag na.
Of course,
Sa shout out sa mga audience, walang uh, Barangay Maranlig. Ay, kumpleto ng uniform, oh. Ang bilis. Uh, malalaki rin, oh. Mga Rian Saris.
Okay, next. Barangay Palawan. Siyempre, si Kagawad Dino nandito din. And
Tambunan team. Manlangga. Shoutout kay Kapitang Jesse. Sumayo kagabi, ako hindi. Bagaan pa ako. Oh, butog pa nga. Shoutout kay Kagawad. Katribo Vlogs. <laughs>
of course, ang huli na sasama sa parada natin ay
Barangay Nangka. Ah, blooming na blooming ang muse.
barangay.
With uh, Kagawad Rick Rick at ang kanyang kapitan. Very supportive. Kagawad Palermo. Kay, ito mga kagawad rin. <laughs> Okay, very supportive. Ito anong poblasyon. Dayuhan yun ah.
Ay, ang laki noon.
Wala na? Wala pa po yung tatlong ah. Ito po, malalakas din po ito, mga B H W po. Ah, mga player po ng Sibuyao yan. Yan po ang mag-B P. <laughs> Ano, lalaki poblasyon yan. Nando si Lunay. Ito yung mga paupahan, may isa pa lang ang pwesto. seven thousand lahat dyan. Pag na, naka-up na pa na yan. Shoutout sa asawa ni Raymond. Nakapula pa oh.
At ang mga players sa pagmalakasan. At ngayon, ang ating mga players ng Barangay Maranlig sa panguna ni Kagawad Regalado na sana. Ayan, naka-uniform kasi. Ayan, welcome and good morning sa inyo. And of course, kasama yung mga players, panguna ni Kapitan Ruel Reyes.
Mga kay Pitigan!
At pumapasok na rin sa ating bulwagan ang mga players ng Barangay Tambunan. Good morning and welcome. I love your color. Harap na kayo dito sa ating stage. Two lines lang each uh, team, two lines sa unahan ng ating mga miss. Pumapasok na rin sa ating uh, bulwagan ang Barangay Marlangga. Alright. Next naman, pumapasok na rin sa ating bulwagan ang Barangay Calauan. O, kayo lang ang may sigaw. And of course, hindi nagpapahuli ang ganda ng kulay pink niya, Barangay Nangka! Kasama siyempre ating minamahal na kapitan, Jesse Peralta, at ang kanilang mga sanggunian. At ang Muse, of course, ang S K. Pumapasok na rin, ay siyempre ang mga sangguniang barangay ng Nangka na full force, yan ang gusto ko dyan eh. Ayan, kagaw, mga kagawad natin mga kapatid, ayan. Sean, good morning and welcome. At sinusundan na rin ang ating mga health workers, health workers. Ayan, dito lang kayo sa taas.
Woohoo!
One fourth.
Huwag po kayo mag-alala, may lugaw na nakahanda.
Eto. Alam ko, naghanda ito. Naghanda ito. O, two weeks na practice ng Yel. Sino yan? Barangay Tabunan! Sabi ko sa inyo, practice yan eh. Kalahating oras. Nagabulungan yung kasunod. Ano daw asigaw nila? Tawagin natin sigawan at palakpakan, Barangay Marlangga!
Viewers, nagre-ready na po kami ng Interbarangay. Uh, dito sa Barangay Sibuyao. Basketball clinic ngayon. Alauna, umpisa na.
Good. Good.
Ayan, ang mga players ng labindalawang barangay. Uh, basketball clinic up viewers.